Special ni guys. Sa One Eye. Ora na itong nakuha mo itong sa banata. Wow. Uy, piskuha kayo guys ang buhaw. Ano yan guys, oh? Pinubre ra ba? Ah, so ano na guys, sa pa, sa gwapo na. Yan. Kini guys. Ano na itong timbang. Sa kabanata, ngayon lang ni. Palit mo akong tagbahog. Laway na mo na akong isaw na ni guys, oh, nanguli. Ang nanguli, oh. Grabe malasa ninyo.
Amo ramo.
Amo ara eh.
Na?
Lang. So, mo na itong kuha guys, oh. Presko kay nando, oh. Iskabanata ra. O panay, sa lindato, mga kapin kilo siguro ni mga ka-adventure. So, kaluyan gihapon mga ka-adventure, wa ta kapanop. Pagtarong kay naduol mata sa pasigod. So, ora mga ka-adventure, daghang salamat. Naot na kanunay mo suporta sa atong Facebook Facebook page, no? Ug sa atong Y T channel. So, suporta ra mo mga adventure, daghang salamat. Astelan. <laughs>